What's up mga mare ko? Wala tayong tinda ngayong araw na to dahil ang totoo po talaga ay naubusan na ako ng puhunan. Hindi na po talaga mawawala yung mga ganitong klaseng sitwasyon sa pagnenegosyo. Depende na po kung anong negosyo, pero talagang hindi na po sa amin maaalis to dahil hindi nga naman kasi araw-araw or pare-parehas ang kinikita namin sa isang araw. Lalo pa ngayon magdi-December, alam naman natin na taglamig.
<laughs> Yeah, boy.
So ibig sabihin, mas mahal ang isda. Lalo pa siyempre at meron din akong mga hinuhulugan. Aminin natin, lahat ay nagkakautang.
Huh?
Umuutang ho kami sa mga tinatawag natin Bombay or mga Indian national.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Doon ho kami talaga humuhugot ng ginagamit naming puhunan. Tutuusin, kaya naman pong hulugan yun. Yun nga lang, nagkakaroon ng mga araw na nagiging matumal. Tapos, alam niyo yun, yung gumagastos ka araw-araw, tapos hinaabot hanggang kinabukasan. Parang kinakain ng paunti-unti ng paunti-unti yung perang hawak namin. Kaya pagdating dito sa pagnenegosyo talaga dito sa isda, kapag hindi mo kabisado or hindi mo gamay kung paano mo hawakan yung pera, talagang pwede kang malaglagan ng, ibig sabihin, bumagsak ka sa isang araw ng kung magkano libo, pwede mong ikalugi. Nakakain ng husto sa puhunan mo. Pero sa ngayon naman, ngayon lang naman kami walang tinda. Kumbaga, ako naman, alam ko na kasi talaga yung mangyayari. Kumbaga, syempre, hinahawakan namin pera. Alam ko na unti-unti na siya nababawasan. So, malayo pa lang nag-iisip na ako kung paano ko ngayon siya didiskartehan. Kung sakaling maubos, eh meron din parating na panibagong pera na naman. Katulad niyan, meron akong Bombay. Ilan
Ilang beses ko na sinabi sa'yo na hindi Bombay Indian!
yung Bombay ko, tatlo. Meron ako doon na isang kinausap na sabi ko, okay, kung kailangan ko na ng pera kasi ganito na yung nangyayari. Sinasabi ko yung totoong sitwasyon para naiintindihan din nung Bombay na kausap ko.
Hindi Bombay Indian!
Ayun, sabi ko sa kanya, ito yung balance, kaltasin mo, kailangan ko na ng ganitong araw kasi sayang, wala na naman akong tinda. Tapos, syempre, yung Bombay, nagtitiwala naman sa akin kasi alam naman na mag-good payer ako. Kaya kapag ganito na nangangailangan ako at nakikiusap ako sa kanya, kumbaga, ang dali lang kausap, ang dali lang nilang mapa-oo. Kaya sa ngayong araw na to, ito lang yung wala kaming tinda. Pero bukas may tinda na ho kami kasi okay naman na yan at nagagawa pa naman namin ng diskarte kung papaano kami makapagtinda sa araw-araw. Yung iba magtataka bakit, yung iba kunyari nakaka-renew pa lang, no, kaka-renew pa lang ng puhunan. Tapos yung iba wala pang 1 week or 2 weeks, wala na yung ano, yung puhunan nila.
Sa ganito kasi pag ninegosyo sa isda talaga, alam nyo, kailangan pag bumili ka ng isda pagdating dun sa pier, kailangan sure ball na sure ball ka talaga na kikita ka doon sa pinamili mong isda. Kasi meron kasing sa isang banyera, pag hindi ka nag-usisa, mahal na nga ang bili mo tapos mahina pa yung karga. Ang ibig sabihin yung mahina yung karga, yung wala pang 40 kilos, ganun. So, ang mahal na magiging puhunan ng isda, hindi ka ngayon makapatong ng malaki. Kasi, syempre, may marami kang kakompetensya na nagtitinda din ng isda. Alam niyo naman mga tao, kung saan mas mura, nandun sila. Iba dun ng mga nagtitinda ng isda, kumbaga suggestion ko lang talaga. At saka ranas ko na to, kumbaga na-experience ko na, na pinagdaanan ko na, na kung uutang kayo sa mga Bombay, kailangan meron kayo talagang control. Hindi kasi pwedeng utang lang din kayo ng utang kasi unang-una, hindi nyo hawak yung takbo ng araw kung talagang malinis na kumikita kayo sa isang araw na 3,000, mababa ng 3,000 kinikita mo sa isang araw or pataas. Hindi ka pwede magpakampante sa ganun. Kaya kailangan, kumbaga, umutang ka lang ng sapat or talagang yung kailangan mo lang. Kasi hindi mo naman kailangan umutang ng malaki na malaki. Kung okay naman ng sa 20,000 na puhunan, kung kaya mo naman palaguin, di mas maganda. Hindi mo kailangan umutang ng malaki kung alam mo wala kang paglalagyan ng pera. Dahil maghuhulog ka lang ng malaki araw-araw. Dahil kadalasan kasi sa Bombay, pag kumuha ka ng pera, mababa na yung 40, o tama, 40 days. Depende sa amount na inutang mo. Pero may ibang Bombay, kapag sobrang laki na ng kinuha mo, umaabot ng mga 100 days, ganon. Iba pa rin yung kumukuha ka ng pera dun sa mga Bombay na talagang yun lang yung kailangan mong puhunan. Kasi para kahit papano, mahulugan mo siya ng araw-araw at hindi ka masisira. Kasi dumating man yung sa punto na nangailangan ka at magsabi ka na kailangan mo ng pera, madali lang silang lapitan. Ang Bombay kasi kapag
Spoony.
papalya-palya ang hulog mo, tapos biglang kailangan mo ng pera, ang hirap niyang pakiusapan. Kaya itong sinasabi ko, alam yan ng ibang mga katulad nito, yung ibang nagtitinda ng isda, alam nila na yung ganitong sistema. Talagang halos nga, alam, majority po talaga sa nagtitinda ng isda, eh, ang puhunan ay utang. Lalo na ay inutang lang ho talaga sa Bombay.
Ilang beses ko na sinabi sa'yo na
Talagang dyan lang talaga kami umaasa. Kumbaga, paikot-ikot lang yung sistema namin dito. Kaya kailangan talaga may tinda ka sa isang araw. Hindi pa pwedeng walang tinda kasi puro, kung wala kang tinda, alam niyo naman, puro labas. Hindi katulad ng may tinda ka, kahit naglalabas ng pera, alam mo may babalik at may papalit. Kaya dun sa ibang mga gustong, sa may gusto or nag-a-attempt or nagpaplano na magtinda ng isda, suggest ko talaga, good, maganda talagang pagkakitaan po talaga ang pag-isda. Yun nga lang, kailangan talaga munang aralin. Pag dadaan kayo sa punto na malulugi kayo, magkakamali kayo, doon sa pagkakamali ninyo, doon nyo yung matututunan para maiwasan nyo na uli yung ganong sitwasyon. Kung kami nga na matatagal na, ilang dekada na kami nagtitinda, talagang sumasablay pa rin kami. Kumbaga, hindi pa rin namin na-maintain. At saka, isa din sa mga isasuggest ko, kumbaga, kunyari, maghahanap din kayo ng pwesto, maganda talaga mausisa nyo at makuha nyo talagang pwesto yung matataong lugar. Kasi kahit anong dami ng puhunan mong pambili ng isda, kung mapili mo naman lugar, eh, hindi naman din masyadong matao, yan, naku, malaking malulugi sa'yo. Kaya kung mapansin nyo sa mga malalaking talipapa, malalaking public market, nandoon siksikan, kahit tabi-tabi ang mga nagtitinda ng isda doon. Pero tignan nyo naman, kumikita sila kasi ang volume ng tao doon eh, walang humpay. Kumbaga, kaya nila magpaubos ng mababa na 100 to 200 kilos na isda sa isang araw. Talagang kikita na sila doon. So hanggang dito na lang. Sa susunod ko na gagawin video, i-explain ko naman kung papaano naman ang sistema ng pagtatansya sa isang banyera, kung gaano kalaki ang pwede ninyong kitain sa isang banyera. Kumbaga ituturo ko sa inyo kung papaano ang yung pag-compute ng kikitain sa isang banyera doon, para ito doon sa mga naggusto at nag-a-attempt na magplano ng pagtitinda ng isda. Kaya maraming maraming salamat po doon sa mga nanood, tsaka doon sa mga bagong subscriber ko, at tsaka doon sa mga nag-view at nagla-like at nag-share. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakapag-follow, baka gusto mo naman ako i-subscribe para madagdagan naman yung aking subscriber at ma-reach ko na yung goal na 1,000 subscriber dahil gusto ko rin din na mamamonetize dito kay YT para karagdagan naman ding income. Bukod dan sa pagtitinda ng isda, eh meron din akong sideline dito pagdating sa pagbablog. Kaya God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po.